Alam natin na si Martin Romualdez, ang ating Speaker of the House sa House of Representatives, ay napaka-influential. Pero alam nyo bang konektado rin siya sa isa sa pinakamalalaking media outlets sa Pilipinas, ang Inquirer.net? Ngayon, isang kontrobersya ang yumanig sa mundo ng journalism. Ang tanong, ginagamit ba ng pamilyang Romualdez ang media upang kontrolin ang katotohanan? Bago ituloy ang ating report, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Malaki ang maitutulong nito sa ating layunin na maipalaganap ang katotohanan. Balik tayo sa ating ulat. Isang batikang mamamahayag ang biglang nagbitiw sa kanyang posisyon. Siya ay si Renee Syria-Cruz, ang US Bureau Chief ng Inquirer.net. Ang dahilan? Ang biglaang pagtanggal ng artikulong tumatalakay sa sinasabing malaking donasyon ni Speaker Martin Romualdez sa Harvard University. Ayon kay Cruz, walang public official ang dapat pinoprotektahan mula sa masusing pagsusuri ng malayang pamamahayag. Ngunit ang tanong, sino ang nag-utos na tanggalin ang artikulo? Ayon kay Cruz, ang Inquirer.net ay walang ibinigay paliwanag o justification. Ang kontrobersya ay nag-ugat sa isang artikulong inilathala noong Agosto 29 sa The Phil-Am, isang US-based magazine. Ang eksklusibong balita, si Martin Romualdez umano ay nagbigay ng $1 million na donasyon para sa pagbuo ng kauna-unahang Filipino language course sa Harvard. Ipinablish muli ng Inquirer.net ang istorya 2 araw matapos itong lumabas sa The Phil-Am. Pero hindi nagtagal. Tahimik itong binura mula sa kanilang website. Ano ang dahilan? Bakit biglang nawala ang news article? Ang kapatid ni Martin, na si Philip Romualdez, ay CEO ng Inquirer Group of Companies. Dahil dito, marami ang nagtataka. May impluwensya ba ang pamilyang Romualdez sa kung anong balita ang dapat makita ng publiko? Noong Setyembre 17, tinanong si Martin Romualdez kung totoo bang nagbigay siya ng donasyon sa Harvard. Tumanggi siyang magbigay ng kumpirmasyon o pagtanggi. Pero sa mata ng marami, mas lalong lumalakas ang mga haka-haka na may katotohanan ang balita. Ang media ay tinaguriang Fourth Estate dahil ito ang nagbabantay sa kapangyarihan ng gobyerno. Pero paano kung mismong media ang kontrolado na rin ng mga nasa kapangyarihan? Sa pamilyang Romualdez, tila ang tanong ay, hindi na kung sila'y makapangyarihan, kundi kung hanggang saan ang saklaw ng kanilang impluwensya. Ano ang opinyon nyo dito? I-comment ang inyong reaksyon sa baba. Kung nagustuhan nyo ang ating report, paki-like at mag-subscribe sa ating channel. Malaki ang maitutulong nito sa paglalahad ng katotohanan. Maraming salamat po.